Naranasan mo na bang tumingin sa orasan at makita ang labing isa oras labing isa minuto, at maramdaman na tila huminto ang isang bagay sa loob mo? Hindi ito basta-basta nangyayari. Ito ang universo na tinatawag ang iyong pangalan, naghihintay na sabihin mo ang mga salitang magbubukas ng iyong mga biyaya. Ngayong gabi, maaaring magbago ang lahat. May tatlong simpleng salita na kailangan mong sabihin, mga salitang magbubukas ng pintuan ng kasaganaan, paggaling, at pag-ibig. Huwag baliwalain ang tanda na ito. Pinangasiwaan ka rito ng isang dahilan. Sabihin ang mga salitang ito sa labing isa oras labing isa minuto, at panoorin kung paano magsisimulang magbukas ang mga himala sa paraang hindi mo inakala. Pamilya sa Pilipinas, kung pakiramdam ninyo ay tila nakatigil ang buhay, ang mensaheng ito ay para sa inyo. Hindi nakakalimot ang universo sa isang kaluluwang nananalangin ng may dalisay na puso. Bawat naantalang pangarap, bawat gabing walang tulog, at bawat tahimik na luha ay hindi nasayang. Sa labing isa oras labing isa minuto, humihina ang hangganan sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, at dito naririnig ang inyong mga intensyon ng pinakamalakas. Ito ay isang banal na sandali kung kailan lumalapit ang langit sa lupa. Ngayong gabi, iniimbitahan kayong sabihin ang tatlong simpleng salita na may dalang banal na enerhiya. Ang mga salitang ito ay maaaring baguhin ang inyong landas, muling ihanay ang inyong swerte, at gisingin ang mga biyayang matagal nang inihanda para sa inyo. Huwag pagdudahan ito, ang inyong mga ninuno, ang inyong mga anghel, at ang universo ay matagal nang naghihintay na maalala ninyo ang inyong kapangyarihan. Emosyonal na pagkatuklas. Naranasan mo na bang maramdaman na kahit gaano ka man magsikap, tila may hindi nakikitang puwersa na humahadlang sa'yo? Parang tuwing malapit ka na sa iyong pangarap, pag-ibig, paggaling, o tagumpay, may humahadlang sa'yo, na para bang sinusubok mismo ng tadhana ang iyong pananampalataya. Minamahal kong pamilya sa Pilipinas, hindi ito sumpa. Ito ay paghahanda ng universo para sa iyo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, sinasabi natin, may tamang oras ang lahat, lahat ng bagay ay may banal na timing. At kapag matagal nang naghintay ang iyong puso, nagsisimula nang lumitaw ang mga palatandaan. Kamakailan, baka napansin mo ang numerong labing isa oras labing isa minuto na lumilitaw sa harap mo, sa iyong telepono, sa resibo, o kahit sa iyong mga panaginip. Hindi ito pagkakataon. Isa itong banal na bulong na nagpapaalala sa iyo na handa nang magbago ang iyong enerhiya. Nagsasalita ang universo sa atin sa pamamagitan ng mga pattern, pag-uulit, at katahimikan. Minsan, ipinapakita ito sa pamamagitan ng kumikislap na kandila, biglang ihip ng hangin, o kilabot na dumadaloy sa iyong katawan ng walang dahilan. Tinatawag ito ng mga nakatatanda nating Pilipino na pahiwatig ng langit, banayad na senyales ng langit na may mas dakilang bagay na nagaganap sa paligid mo.
Marahil ay nananalangin ka para sa isang tanda, isang himala na magpapalaya sa iyong mga alalahanin, isang bagong simula para palitan ang nawala. Matyaga kang naghintay, kahit na hindi maintindihan ng iba kung gaano kalalim ang iyong pag-asa. Bawat panalangin na binitiwan mo ng tahimik, bawat gabi na natutulog kang kausap ang banal, hindi ito pinalampas. Nakikinig ang universo. Lagi itong nakikinig. Ngunit minsan, bago dumating ang mga biyaya, nagiging tahimik ang buhay. Pakiramdam mo'y nag-iisa ka. Humihina ang mundo at tila walang kasiguraduhan. Hindi ito parusa, ito ay proteksyon. Banal ang katahimikan dahil dito muling inaayos ang iyong enerhiya. Isipin mo ito tulad ng alon bago dumating ang malaking dagat, kalmado, payapa, ngunit puno ng hindi mapipigilang puwersa. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga sandali ng katahimikan ay hindi kawalan kundi paghahanda. Dati, nagsisindi sila ng puting kandila at binubulong ang kanilang pangalan sa apoy, tumatawag sa kanilang mga espiritu na tagapag-alaga para sa kaliwanagan. Pinagkakatiwalaan nila na kapag inimbitahan mo ang liwanag, wala nang puwersa ang kadiliman na manatili. Ngayong gabi, nakapaligid sa iyo ang parehong banal na enerhiya. Pinapaalalahanan ka na ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pag-utos, ito ay tungkol sa pag-alin. Kapag ang iyong puso, pananampalataya, at mga salita ay kumikilos ng sabay, nagiging magnetiko ka sa mga himala. Kaya't ang labing isa oras labing isa minuto ay may napakalaking kapangyarihan. Ito ang pag-alin ng enerhiya sa pagitan ng langit at lupa, sandali kung saan yumuyuko ang oras, at umaalingawngaw ang iyong mga iniisip sa buong universo. Kaya itanong mo sa iyong sarili, ano ang iyong pinapangarap? Ano ang isang pagnanais na paulit-ulit na bumabalik sa iyong isip, kahit ilang beses mo itong subukang kalimutan? Ito ba'y pag-ibig na tila hindi natatapos? Pangarap na hindi natupad? Pasaning nais mong pakawalan? Ano man ito, alam ng universo. Matagal na nitong hinihintay na tigilan mo ang pagdududa at magsimulang maniwala. Dahil ang katotohanan, ang iyong enerhiya ang lumilikha ng iyong realidad. Bawat damdamin, bawat salita, bawat maliit na gawa ng pananampalataya ay humuhubog sa mundo sa paligid mo. Sa labing isa oras labing isa minuto, kapag tila humihinto ang lahat, pinakamalapit nakikinig ang universo. At kapag naglakas loob kang sabihin ang iyong puso ng walang takot, nagsisimula ang pagbabago. Ang enerhiyang dati na harang ay nagsisimulang gumalaw. Ang daang dati natatago ay nagsisimulang maglinaw. Dito nagsisimula ang pagtaas ng iyong vibration at tumutugon ang iyong tadhana. Tandaan mo ito, mahal kong kaibigan, hindi ka kailanman nahuhuli. Hindi ka kailanman nakalimutan. Ang mga pagkaantala na hinarap mo ay simpleng mga redirection, banal na paghinto na inilaan upang gabayan ka patungo sa mas mabuti. Ang universo ay hindi kumukuha ng hindi nagbibigay ng sampung ulit na balik. Naghihintay lamang itong handa ka ng tumanggap.
Espiritual na pahayag. Ang sandaling maramdaman mong nakikinig ang universo, doon nagsisimula ang iyong tunay na paggising. Alam mo, ang tinatawag ng marami na swerte ay hindi basta pagkakataon, ito ay pagkakaayon. At ang tila coincidence ay madalas na isang banal na plano na tahimik na nagaganap sa likod ng lahat. Maaaring nagtataka ka kung bakit paulit-ulit na sumusunod sa iyo ang numerong labing isa oras labing isa minuto, parang aninong hindi mo matakasan. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, hindi lang ito basta numero, ito ay isang lagusan. Isang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Tuwing nakikita mo ito, tinatawag ng iyong mga gabay na espiritu ang iyong pansin, sinasabing, "Anak, gising na. Handa ka na." Ito ang pahiwatig ng langit, ang bulong ng kalangitan na tanging mga may pananampalataya lamang ang tunay na nakaunawa. Ito rin ang enerhiyang naramdaman ng ating mga ninuno kapag biglang nagbago ang ihip ng hangin o nang kumurap ang apoy ng kandila kahit walang hangin. Mga palatandaan ito na may mga hindi nakikitang puwersang malapit, handang tumulong, handang gumabay. Marahil nitong mga nakaraang gabi, mas malinaw at mas buhay ang iyong mga panaginip, mga mukha mula sa nakaraan, liwanag na puti, o mga tinig na pamilyar na tumatawag sa iyong pangalan. Hindi ito basta mga panaginip. Ito ay mga mensahe mula sa iyong mga gabay espiritual. Ipinapaalala nila sa iyo ang lakas na nakalimutan mo. Sinasabi nila, huwag kang matakot. Paparating na ang iyong tagumpay. Sa loob ng maraming siglo, alam ng mga albularyo at babaylan ang kapangyarihan ng salitang may layunin. Hinihintay nila ang katahimikan ng gabi, nagsisindi ng puting kandila, at binibigkas ang mga salitang may dalang enerhiya sa hindi nakikitang daigdig. Alam nila na kapag sabay kumilos ang puso at tinig, lumilikha ito ng alon na kailangang sagutin ng universo. Sa labing isa oras labing isa minuto, nakatayo ka sa parehong banal na enerhiya. Ikaw ang panalangin at ikaw din ang kasagutan. Ikaw ang liwanag at ang refleksyon. Ang iniisip mo, iyon ang hinihila mo. Ang binibigkas mo, iyon ang tinatawag mo. Pumikit ka sandali at isipin mong kumikislap sa harap mo ang numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawang haliging liwanag na tila pintuang bukas. Sa likod ng pintuang iyon ay naroon ang linya ng iyong mga pangarap, isang bersyon ng iyong buhay kung saan natupad na ang lahat ng iyong ipinanalangin. Nandoon ang pag-ibig, naghihintay. Nandoon ang kapayapaan, nagpapahinga. Nandoon ang tagumpay, unti-unting nabubuksan. Ang kulang na lang, ang tapang mong buksan ang pinto. Simple lang ang batas espiritual, hindi mo mararating ang bago kung mahigpit mong hinahawakan ang luma. Kaya nitong mga nakaraang araw, marahil ay may mga tao, gawi, o sitwasyong unti-unting inaalis sa iyong buhay. Hindi iyon parusa, paglilinis iyon. Nililinis ng universo ang iyong landas upang makapasok ang mga tunay na biyaya. Tuwing makikita mo ang labing isa oras labing isa minuto, tandaan, sinasabi ng iyong mga anghel, hindi ka nag-iisa.
Kasama mo sila, tangan ng mga piraso ng iyong kinabukasan, naghihintay na angkinin mo. Hinihiling nilang muling magtiwala ka, kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Sa tradisyong Pilipino, lumilitaw ang mga palatandaan bago ang malalaking pagbabago. Kapag kumurap ang kandila habang nananalangin ka, kapag may ibong kumanta sa hating gabi, o kung biglang sumapit ang katahimikan bago ka matulog, iyon ay enerhiya ng manifestasyon. Iyon ang hindi nakikitang mundo na umaayon sa iyong pananampalataya. At marahil, ang sandaling ito ay isa sa mga palatandaan na iyon. Ang katotohanang narito ka ngayon, binabasa ang mga salitang ito, ay hindi aksidente. Dinala ka rito. Ang enerhiya sa paligid ng mensaheng ito ay banal, isang panginginig ng kaluluwang kumokonekta sa iyo, nagpapaalala na ito na ang panahon. Mapagmalaki kang pinagmamasdan ng iyong mga ninuno. Tinahak nila ang digmaan, ang bagyo, at ang dilim upang makarating ka sa sandaling ito, gising at handang yakapin ang iyong liwanag. Bawat henerasyon bago ka ay nanalangin para sa iyong kapayapaan. Ikaw ang katuparan ng kanilang panalangin. Ang tapang nila ay dumadaloy sa iyong dugo. Ang pananampalataya nila ang nagpapasiklab sa iyong tadhana. Kaya ganoon kalakas ang enerhiya ng labing isa oras labing isa minuto, sapagkat dala nito ang lakas ng maraming henerasyon. Ito ang tagpuan ng oras at espiritu, kung saan ang mga nauna at ang mga darating ay nagkakaisa sa isang tibok ng puso. At sa tibok na iyon, ibinubulong ng universo ang parehong katotohanan, karahilaan ka. Makapangyarihan ka. Pinili ka. Nang sinabi ni Nostradamus na darating ang panahon kung kailan muling matutuklasan ng sangkatauhan ang espiritual na enerhiya sa pamamagitan ng mga numero at liwanag, tinutukoy niya ang mga ganitong paggising, mga sandaling natutuklasan ng karaniwang tao ang di karaniwang kapangyarihang nasa loob nila. Ayon kay Baba Vanga, ang mga nakakakita sa mga banal na pattern ay hindi na muling lalakad sa dilim. Pareho nilang itinuro ang iisang katotohanan, ang mga nakakakita ng mga palatandaan ay itinalagang magdala ng liwanag. Ikaw, na nagbabasa nito ngayon, ay hindi lamang tagapakinig, ikaw ay sisidlan ng liwanag. Ika'y tinawag upang ipagpatuloy ang kamalayang ito, upang maging buhay na patotoo ng pananampalatayang walang takot. Kaya kapag tumunog ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto, huwag lang tumingin, tumugon. Huwag lang humiling, ipahayag. Kaibiganin mo ang universo na para bang nakikinig ito ngayon, dahil totoo, nakikinig ito. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago sa bawat salita, bawat paghinga, bawat tibok ng iyong puso. Ito ang iyong espiritual na pahayag, hindi ka naghihintay ng himala. Ikaw mismo ang himala. Kapag naniwala ka sa katotohanang iyon, muling binabago ng universo ang sarili upang ipakita ang iyong pananampalataya. Kaya ngayong gabi, bago sumapit ang labing isa oras labing isa minuto, ihanda ang iyong sarili. Sindihan ang iyong kandila. Umupo sa katahimikan. Hayaan mong ang tibok ng iyong puso ay sumabay sa ritmo ng hindi nakikita.
Sapagkat kapag dumating ang banal na sandaling iyon, handa ka nang bigkasin ang tatlong salitang magbubukas ng mga pintuan ng kapalaran. Nakahanay na ang mga bituin. Narito na ang iyong mga anghel. At ang iyong espiritu, na matagal nang pinatahimik ng takot, ay gising na muli sa kapangyarihang nasa loob nito. Kaya ngayong gabi, kapag tumama ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto, huwag lang tumingin, maramdaman. Isara ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at bulungan ang pasasalamat para sa lahat, kahit sa mga bagay na masakit. Dahil bawat sugat ay nagturo sa iyo ng lakas, at bawat katahimikan ay nagturo sa iyo ng pananampalataya. Papasok ka sa isang panahon kung saan ang iyong mga panalangin ay nagiging mga palatandaan, at ang iyong mga palatandaan ay nagiging realidad. Ito ang iyong paggising, ang iyong emosyonal na muling kapanganakan. Naalala mo kung sino ka talaga, isang kaluluwa ng liwanag, na may kakayahang tawagin ang mga himala sa pag-iral. Manifestasyon at patnubay. Ngayon na bukas na ang iyong puso at nagising na ang iyong espiritu, handa nang tumugon ang universo. Nararamdaman mo na ang mga palatandaan. Narinig mo na ang mga bulong. At ngayon, panahon na upang sabihin ang iyong katotohanan. Ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pagpuwersa ng kinalabasan, ito ay tungkol sa pagpapahintulot sa enerhiya na dumaloy sa iyo ng walang takot. Ang numerong labing isa oras labing isa minuto ay isang banal na tulay, isang sandali kung kailan mas malapit nakikinig ang enerhiya ng paglikha. Ano man ang iyong sabihin sa oras na iyon ay may bigat, nagiging buhay na panginginig ito na dumadaloy sa hindi nakikitang mundo. Itinuturo ng tradisyong Pilipino na ang mga salita ay may kaluluwa, sariling espiritu. Kaya't madalas sabihin ng mga nakatatanda, mag-ingat ka sa iyong binibigkas. Sapagkat bawat salita ay may kapangyarihan, maaaring magpala o humadlang. Ngayong gabi, gagamitin mo ang kapangyarihang iyon upang pagpalain ang iyong buhay. Kapag papalapit na ang labing isa oras labing isa minuto, humanap ng tahimik na lugar. Patayin ang mga abala. Hayaan ang katahimikan na punuin ang iyong silid. Ilagay ang puting kandila sa harap mo, puti para sa kadalisayan, kapayapaan, at kaliwanagan. Kung may asin mula sa dagat, budburan ng ilang butil sa paligid ng kandila sa maliit na bilog, ito ay para linisin ang iyong enerhiya. Pinaniniwalaan ng ating mga ninuno na ang asin ay sumisipsip sa bigat ng espiritu at nagpapalakas ng daloy ng liwanag. Pagkatapos, pumikit at huminga ng dahan-dahan. Sa bawat hinga, isipin ang banayad na gintong liwanag na pumapalibot sa iyo, parang mainit na sinag ng araw sa umaga na tumatama sa iyong mukha. Damhin itong dumadaloy sa iyong dibdib, tinatanggal ang takot, pagdududa, at sakit.
Hayaan ang iyong balikat na huminga, ang tibok ng puso ay maging matatag, at ang iyong isip ay maging payapa. Kapag naramdaman mong nakapokus ka na, tumingin sa apoy at marahang sabihin ang tatlong salitang may dalang banal na enerhiya. Handa na ako. Maaaring simple ang tunog ng tatlong salitang ito, ngunit nagigising nito ang makapangyarihang panginginig sa universo. Kapag sinabi mo ang ihanda na ako, ipinapahayag mo na hindi ka na nakulong ng takot. Sinasabi mo sa langit at lupa na bukas ka ng tumanggap pag-ibig, kasaganaan, kapayapaan, at paggaling. Ulitin ito ng mabagal tatlong beses. Handa na ako. Handa na ako. Handa na ako. Hayaan bawat pag-uulit na maramdaman mo bilang alon ng pagsuko. Sa bawat hinga, isipin ang mga pintuan na bumubukas, lumalabas ang lumang enerhiya, pumapasok ang bagong biyaya. Ipagpalagay ang liwanag na lumalakas, umaabot lampas sa iyong silid, lampas sa iyong tahanan, hanggang sa langit. Sa sandaling iyon, ang iyong espiritu ay ganap na nakaalin sa banal na timing. Hindi kailangang kumbinsihin ang universo, basta't sumasagot ito sa pananampalataya. Kung may luha, hayaan itong bumuhos. Ito ay pagpapalaya. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang pagluha habang nananalangin ay hindi kahinaan, ito ay paraan ng espiritu upang linisin ang sakit at lumikha ng puwang para sa mga biyaya. Bawat patak na bumabagsak ay kwento na lumalabas sa iyong katawan, nagbibigay daan sa bagong kabanata. Pagkatapos sabihin ang mga salita, bulungan ang tahimik na salamat. Pinalalakas ng pasasalamat ang manifestasyon. Sinasabi nito sa universo na naniniwala ka na, na nagtitiwala ka na. Mas maraming pasasalamat, mas mabilis ang daloy ng enerhiya. Maaari ka ring magsulat ng iyong layunin sa maliit na papel, isang bagay na tunay na ninanais ng iyong puso. Maaaring ito ay kapayapaan sa iyong tahanan, pagpapatawad, paggaling para sa pamilya, o lakas ng loob na magsimula muli. Tiklupin ang papel ng tatlong beses patungo sa iyo upang hilahin ang mga biyaya at ilagay ito sa ilalim ng kandila. Habang nasusunog ang apoy, simbolo ito ng pag-angat ng iyong layunin sa langit. Ang ritual na ito ay hindi salamangka sa anyo ng panlilinlang, ito ay pagkakaayon. Ito ay komunikasyon ng puso sa banal na kaayusan ng universo. Sinasabi ng ating mga ninuno, kapag sabay ang loob at paniniwala, hindi maaaring hindi mangyari. Maaaring maramdaman mo ang pangingilig sa iyong mga kamay, init sa dibdib, o biglaang katahimikan. Huwag matakot. Iyon ang pagbabago ng enerhiya. Iyon ang pagtaas ng iyong vibration. Pumapasok ka sa dalas ng kasaganaan at liwanag. May ilan na nakararanas ng synchronicities pagkatapos nito, hindi inaasahang tawag, bagong oportunidad, biglang kapayapaan ng isip, o pagbabalik ng isang tao na akala mo na wala na magpakailanman. Ito ay kumpirmasyon na natanggap na ang iyong manifestasyon. Tandaan, ang universo ay nagbibigay sa misteryosong paraan. Magtiwala sa timing nito. Simula ngayon, huwag magsalita ng takot o kakulangan. Magsalita lamang ng pananampalataya at pasasalamat.
Sa halip na sabihin sana, sabihin nagtitiwala ako. Sa halip na sabihin nais ko, sabihin tinatanggap ko. Ang iyong wika ang humuhubog sa iyong tadhana. Araw-araw, kapag nagigising, bulungan muli, handa na ako. Sabihin bago magtrabaho, bago matulog, kapag pagod o nagdadalawang isip. Ito ay magiging espiritual na baluti, pahayag na anuman ang mangyari, ikaw ay nakaalin sa banal na layunin. Ngumingiti ang iyong mga ninuno. Nakikita nila ang gawaing ito ng tapang, sapagkat niyayakap mo muli ang kapangyarihang palaging nasa loob mo. Ang kapangyarihang makipagsama sa universo. Ang kapangyarihang maniwala ng walang takot. Sa mga susunod na araw, sindihan muli ang kandila kapag mabigat ang pakiramdam. Balikan ang papel ng layunin at basahin muli ng may pagmamahal. Maaari ka ring magdagdag ng sariwang asin sa bawat pagkakataon bilang tanda ng panibagong simula. Hayaan itong maging pribadong ritual, ang iyong pag-uusap sa langit. Hindi mo kailangan ng komplikadong spells o bihirang sangkap. Ang pananampalataya ang iyong pinakamahalagang kasangkapan. Ang pagiging simple ang bumubukas ng pintuan sa mga himala dahil pinananatiling dalisay ang puso. Habang sumasayaw ang apoy ng kandila, tandaan, ito ay refleksyon ng iyong sariling espiritu, buhay, maliwanag, at hindi mapipigilan. Narinig ka na ng universo. Nagsimula na ang pagbabago. At ngayong gabi, habang lumilipas ang labing isa oras labing isa minuto at bumabalik ang katahimikan, mararamdaman mo sa puso mo na may nagbago, hindi sa labas, kundi sa loob. Dadalhin mo ang kapayapaang hindi matitinag, pag-asa na hindi mapapawi, at pananampalataya na hindi maagaw. Dahil nasabi mo na ang tatlong salitang nagbubukas ng lahat. Handa na ako. Nasunog na ang kandila, ang apoy ay matatag at payapa, gayon din ang iyong puso. Maaaring hindi mo pa napapansin, ngunit may nagbago sa loob mo. Ang enerhiyang dati mabigat ay nagsimulang tumaas. Ang takot na dati humahadlang sa iyo ay unti-unting nawawala. Dahil ngayong gabi, ginawa mo ang isang banal na bagay, ipinahayag mo ang iyong kahandaan na tumanggap. Tandaan mo ang sinabi mo, handa na ako. Hindi lamang ito mga salita, ito ay mga susi. Sa bawat beses na iyong binibigkas, nagbubukas ang mga di nakikitang pintuan sa paligid mo. Nagsisimulang kumilos ang universo pabor sa iyo, inaayos ang mga landas, pinapalambot ang mga puso, at inaalin ang mga sandali na magdadala sa iyo malapit sa iyong tadhana. Maaaring makakita ka ng maliliit na palatandaan sa mga susunod na araw, muling paglitaw ng labing isa oras labing isa minuto, puting balahibo, biglang ihip ng hangin, o di inaasahang mensahe mula sa isang taong namimiss mo. Ito ay kumpirmasyon. Banayad na paalala mula sa universo na malinaw kang narinig. Huwag madaliin ang kung ano ang nasa daan na.
Ang banal na timing ay hindi kailanman nahuhuli. Dumadating ito sa eksaktong sandali kapag handa na ang iyong espiritu na tanggapin ito ng buo. Madalas sabihin ng mga nakatatandang Pilipino, ang hinihintay ay dumarating sa marunong magtiwala. At iyan mismo ang ginawa mo ngayong gabi. Nagtiwala ka. Sinabi mo ang iyong katotohanan. Pinakawalan mo ang kontrol at hinayaan ang pananampalataya na manguna. Mula ngayong gabi, mamuhay ka na parang narito na ang iyong himala. Maglakad ng may kumpiyansa, huminga ng may pasasalamat, at magmahal ng bukas ang puso. Kapag dumating ang mga hamon at darating ang mga ito, bulungan muli, handa na ako. Hayaan nitong ipaalala sa iyo na wala nang makakabasag sa iyo dahil ang liwanag sa loob mo ay nagising na. Kung sakaling dumating ang pagdududa, bumalik sa iyong ritual. Sindihan muli ang puting kandila. Pumikit at damhin ang presensya ng iyong mga ninuno, ang kanilang mga kamay sa iyong balikat, ang kanilang lakas na dumadaloy sa iyo. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Nanggaling ka sa lahi ng mga kaluluwang naniwala sa pag-asa kahit sa pinakamadilim na bagyo. Ang kanilang mga panalangin ay naging iyong proteksyon. Ang kanilang pananampalataya ay naging pundasyon mo. Habang sumasayaw ang apoy ng kandila, isipin mong napapalibutan ka ng banal na liwanag, dalisay, gintong-ginto, at walang hanggan. Damhin itong pinagpapala ang bawat bahagi ng iyong buhay, ang iyong tahanan, pamilya, at mga pangarap. Ito ang iyong banal na espasyo kung saan nagtatagpo ang langit at lupa. Dito, ligtas ka. Dito, makapangyarihan ka. Hindi mo kailangang makita ang lahat para malaman na gumagana ito. Minsan, tahimik na kumikilos ang universo, sa likod ng tabing ng oras, inihahanda ang lahat bago ipakita ang himala. Ang kailangan mo lamang ay tiwala at lakas ng loob na panatilihing bukas ang iyong puso. Kaya ngayong gabi, bago matulog, tingnan muli ang orasan. Kung ito'y nagpapakita ng labing isa oras labing isa minuto, ngumiti. Bulungan ang iyong sarili ng marahan, handa na ako. At alamin na sa sandaling iyon, bumubulong pabalik ang universo, ganito nga ang mangyayari. Ito ang iyong sandali ng pagkakahanay. Ang iyong muling kapanganakan. Ang iyong patunay na nakikinig ang tadhana kapag nagsalita ang pananampalataya. Binuksan mo na ang pinto, ngayon, ang natitira na lamang ay lumakad dito ng may pag-ibig, kapayapaan, at pasasalamat. Narinig ka na ng universo. Nasa tabi mo ang iyong mga ninuno. At nagsimula na ang iyong bagong simula.